Hello guys, good morning. Sunday ngayon, magluluto tayo ng ano, kilawin, kilawin dilis, sinabaw na ulo ng salmon, at saka yung lato, arosip. Pakita ko sa inyo. Ayan po yung pangkilawin ko. At ito naman yung pangsinabaw ko. At ito naman yung lato. Ayan. Ito yung halo ko sa sabaw. Ayan. Ito pipino. Para sa kinilaw to.
Ikuan ko ini sa pa.
Oo. Ayan. Yan ang lulutuin ko ngayon. Ihahanda ko para sa tanghalian. Ayan. So, guys, unahin natin pagluto yung sinabaw. Ayan.
Labhan ko aron ni ko ni Jay, ah. Pagkadaton babae ang
Hiwaan ko na ng kamatis. Ayan. Ayan. Tapos, ito yung sibuyas.
Jay, price na ko.
Eh, tayo lang. Mamaya na magsama. Sibuyas, ilagay ko na. Takpan natin. Hindi, hugasan muna natin ito ng suka.
Ay, magkuha ka dito ng tanga.
Hugasan muna natin ng suka. Para mawala masyado yung langsa. Pigaan ko. Lagay dyan. Ayan, kilawin. Ito na yung kilawin habang nagpapakulo pa ako ng ayan. Oh, nahulog. Ay. Tapos maghiwa tayo ng mga sibuyas.
So guys, andito na yung kilaw natin. Natimplahan ko na to. Hintayin na lang natin ilagay yung ano, yung pipino. Ayan. Tikman natin ng kinilaw kung tama na ba ang lasa. Ayan. Perfect! <laughs> Sarap. Ang dami na naman kanin maubos nito. Tayo na lang natin ilagay ang pipino. So, ayan guys, kumulo na to. Ilagay na natin tong isda. Parang kulang yata itong sabaw. May laman yung ano, thermo. Lagyan natin ng init. Kulang yung sabaw. Lagyan natin ng sabaw kasi kulang. Yan.
Kami talaga malang tumbong kami sa Lukas. Dito kami dahil sa palengke na. Yan.
Pakuluin muna natin.
Kananan sa palengke.
Ito na yung arrocept. Okay na yan. <clears throat> Excuse me. Doon na lang natin ng ito isawsaw doon sa sauce ng kinilaw. Masarap. So, ayan na guys. Templado na lahat. Okay na tong kilawin natin. Ano na. Tapos na. Tama na yung timpla. Ayan, okay na yung ano niya. Maya-maya, ilagay natin yung kangkong. Yan po. Tamang-tama lang yung sabaw. Huwag masyado marami ang sabaw. So, ayan guys, lagay na natin yung kangkong. Ang aga ko makaluto. Ngayon, tanghalian, pang tanghalian namin ito.
Di bali, malarga kami kaadlaw.
Pakuluin muna natin.
Malarga kami kaadlaw.
So, ayan guys, luto na ang ating sinabaw na ulo ng salmon. Ayan, okay na yan.
Salmon.
So, tapos na ako nagluto ng ano, ng aming ulam pananghalian. Please like, share, comments, and subscribe, guys. Thank you for watching, guys. Ano na lang, mag-message na lang kayo sa akin kung gusto niyo magpa-shoutout. I-shoutout ko kayo sa pagkatapos ng ano, pagkatapos ng video. Yun, isusunod ko yung shoutout sa inyo. Thank you, guys. Thank you for watching. Bye-bye.